Snow na naman. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <sighs> Sakit na ng balakang ko tsaka balikat ko. Ba yan? Ay, magandang araw at magandang umaga po kung nasaan po kayo ngayong araw na to, no? Yan. <laughs> Mga ano lang yan, mga natural, normal na reaction ng mga nakatira dito po sa Canada kapag uh, pagkagising, eh, ganyan ang maabutan natin, eh, yan po talaga ang mga reaction na makikita nyo sa mga mukha namin. <laughs> Yung sinasabing hmm, poking face. Yan. <laughs> Ang bihira, makapagkape na nga. Ay nako, medyo yung, yung snow na bumabagsak po ay may kasamang tubig. Yan po ang nakakatakot dahil madulas po yung snow na yan. Kaya tama lang po na nakapagpapalit na po tayo ng gulong ng ating mga sasakyan. Pero kila mahal na rin na hindi pa sila nakapagpapalit ng gulong ng sasakyan nila. Pero nakabili na po sila ng winter tire. Madulas po yan. Ito po, katulad yan, tingnan nyo, nakikita nyo may mamasa-masa po, no? Oh, madulas po yan pagka tinapakan ng gulong. Yan, merong naiiwan na na yelo sa ilalim. Yan, ganyan, no? Hmm. Halimbawa, nagpreno ka, kalbo yung gulong mo. Dire-diretso po yan. Nakakatakot yan, mamasa-masa, oh. Oh, basa. Gawin natin snowman. Paikot. Hmm? Delikado. May pasok pa naman tayo ngayon. Konting ingat sa pagdadrive. Mama, kinuha na kita ng ano, ng upuan para hindi ka na magbuhat ng upuan. Pwede bang ikaw naman ang magpala ng mag-shovel ng snow sa labas? Makapal na eh. Pagod na ako, sakit na ng balakang at balikat ko eh. Baka pwede naman.
Masakit na yung balakang ko.
Patay. Ganyan talaga mga usapan pagka makapal na yung snow sa labas, no? Dito sa Canada, no? Magpapasapasahan kayo ng kung sino magpapala eh.
Ayos ka naman sa ano, hindi ako. Hindi ko na.
Ako na naman. Baka pwede naman ikaw para pumayat-payat ka naman pagka nag-shovel ka ng snow.
Kailangan pumayat.
Ha?
Huwag mo akong
Aga-aga.
So ganyan talaga ang ano mga kainags, ano? Ganyan talaga yung mga normal na usapan dito pagka may snow na sa labas. Yung, oh, ikaw naman mag-shovel. Eh, ayaw mag-shovel ng isa. O ikaw naman, yung minsan pakiramdaman eh, no? <laughs> Kanina, uh, actually may kakilala ako mga kainags, ano? Uh, meron silang bagong dating na bisita sa bahay, kamag-anak nila. Abay, excited na excited mag-shovel ng snow nung bagong dating sa Canada. Ah, shovel siya ng snow. Tuwang-tuwa siyempre. Tuwang-tuwa sa snow eh. Bagong dating eh. First time makakita ng snow eh, no? Shovel, shovel, shovel. Abay, yung pangalawang araw, shovel uli siya. Nung pangatlong araw, shovel uli siya. Eh, nung pang-apat, shovel uli siya. Abay, nung panlima, <laughs> hindi na nag-shovel. Napagod na raw, nagsawa na raw. Pagsilip nung may-ari nung bahay, sa bintana niya, akala niya nakashovel lang kasi masipag nga yung bisita nila, no? Tourist, nakamag-anak nila. Pag tingin niya ng bintana ng bahay nila, aba, hindi, ano, hindi nakashovel yung mga snow. Yung pala, sumuko na rin sa kakashovel ng snow yung tourist na bisita nila. Mahirap. So, ganyan talaga mga kainags, ano? Mahirap po talaga ang mag-shovel ng snow, ha? Especially pagka araw-araw walang tigil ang snow. Nako po, Panginoon. Talaga namang hindi natin maiwasang hindi magreklamo. Normal na po yan, normal na. Pagka naghugas ako ng plato, gumagamit na ako ng gloves mga kainags, no? Kasi alam nyo naman, may mga sugat-sugat yung ating mga kamay dahil sa sobrang lamig ng mga nakaraang araw. Oh. Kaya, kaya kailangan ko nito para hindi masyadong lumala yung sugat. Ayos na. Lilinisan ko na lang konti pa to. Puswitan ko ng Zonrox. Hmm, sige ma. Ingat ka ha. Nako, hindi pa rin tumitigil ang snow mga kainags, oh. Wala, walang sulat. Ayan, si Mahal na Reyna mga kainags, papasok na, no? Naku, dahan-dahan bumababa, oh. Madulas ma, no? Oh, may kasamang tubig kasi. So, hindi pa rin tumitigil ang, ang snow mga kainags, oh. Oh, ingat ka ma. Bye-bye. Whew. Grabe, ang sakit sa balikat mga kainags, no? Kasi yung snow na sinoshovel natin, may kasamang tubig, mabigat. So, kapiraso pa lang yung nasoshovel natin, mararamdaman mo kaagad talaga yung pagod dahil mabigat. Ayan, oh. Whew.
So hindi pa rin po humihinto yung snow, ano? Continuous pa rin, pero maganda na po yung bawasan natin kasi pagka ito po ay lumamig, kasi nga sabi ko sa inyo, mamasa-masa yung snow, delikado po yan. Tsaka mas mahirap nang tanggalin pagka tumigas sa malamig na panahon. Habang malambot pa, binibira ko na po. <sighs> Yan yung kapitbahay natin, naglagay na ng asin dito para matunaw. Oh. <sighs> Ah, hindi ko po nakuha lahat ng snow, ano, kasi natatapakan na po ng mga dumadaan dito, dumikit na sa ground. Tsaka hindi ko na kayang pwersahin yan, talagang napakabigat po at napakatibay ng pagkakapit sa ground. Importante na bawasan lang po natin. <sighs> Yan po, pagka lumamig ang panahon, madulas po yan, yung mga naiwan na snow na yan, ano, tsaka to. Yan yung madulas. Kaya importante meron tayong asin para sa snow, tsaka yung mga buhangin. <sighs> May pasok pa tayo. Nako po, meron ako nabalitaan mga kainags na magko-concert daw ang Siakol sa March twenty, March seven, twenty twenty-six, ano? Pambihira naman. Mukhang parang gusto kong manood ah. Yung bang ano, sa total, hindi na rin naman maganda ang panahon natin ngayon. Abay, sasamantalahin ko na mga kainags, ano? Sasamantalahin ko na ang pangit ng panahon. Ako ay kakanta ngayon. Nagta, ah, ano bang kanta, ano bang kanta nila na yun? <laughs> Nakalimutan ko na. May dumaan eh. <laughs> Nag-aaliw sa usok at beer lang ang kasama. Ting, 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 ting. Mabuti pang ganto, nalilimutan ka. Yun. <laughs> O, di ba mga kainags, ano? Ang bihira. So hindi ko pa, hindi ko pakakawalan yung pagkakataon na yan mga kainags. Panunuorin ko yan. Ah, sa ngayon, no? Papanoorin ko. Depende pag may makakasama tayo. At depende pag makakuha tayong ticket. Sana makakuha tayong ticket. Sa V I P tayo. Malapit na yan mga kainags, ano? Yan, total masama naman yung panahon. Okay lang na kumanta ako. Sana huwag kayo nabuisit ha. Yan. <laughs> Yung mga nakasalubong ko habang kumakanta ako, mukhang sumama yata ang araw nila. So ito mga kainags, oh, nako. Ah, lumalamig na po yung ano natin ngayon, yung ating uh, weather. Masakit na rin yung hangin pag tumatama sa sa mukha na, sa balat ko ng mukha ko mga kainags, ano. Yan, yan yung sinasabi natin kanina na pagka lumamig, eh magiging kristal to. Kung napapansin nyo, kristal kristal na, oh. Ay, uwi na tayo. Oh. Bukas mga kainags, bukas ng umaga, eh sigurado madulas ang daan, sigurado. Kasi nga, di ba kanina nagtubig ang mga snow. Tapos ngayon malamig, eh sigurado yan kristal. Kristal, kristal yung snow natin. Ay, kayong dalawa. Anong, pasok na kayo. Ano ba itong dalawang to naglalaro pa? Halina kayo. Bastos.
Yan, magandang uh, gabi sa'yo, mahal na Reyna. Malamig sa labas, no? Okay na, ma. Ayan, may, merong, merong, meron po nag-message kay Mahal na Reyna, no? Subscribers yata natin. Ma, akin na, basahin nga natin ano sabi. Kasi na, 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 natatandaan niyo po ba pagka nagbablog tayo, meron tayong sinasabi na maikli lang ang buhay, piliin nating maging masaya. Abay, meron daw nag-text kay Mahal na Reyna. Abay, <laughs> meron daw silang kinuhang kamag-anak sa Pilipinas na lalaki. Pagdating dito sa Canada, eh, sabi daw eh, parang ano eh, maikli lang ang buhay, eh, piliin na natin maging masaya. Abay, nine chicks daw ng nine chicks. Nine chicks daw na nine chicks. Ano, may sabit ba yon? May sabit ba yung lalaki na kinuha nila sa Pilipinas? Yun.
Wala na raw nila. Hindi ko naintindihan to.
Ah, kaya, kaya sabi daw eh, ano eh.
Okay, ikaw basahin mo. Basahin mo.
Ah, basahin, basahin nga natin. Ba, mahaba ah.
Hindi ko naman.
Oh, mahaba to. Shoutout kay ano, no? Yan.
Uy, huwag mo na ano yun.
Oh, di ko na babanggitin yung pangalan. Naikwento lang naman, siguro na natuwa dahil doon sa sinasabi natin laging maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya. Eh kaya lang, yung <laughs> kamag-anak na kinuha nila sa Pilipinas, sa maling paraan naman, ginamit yung maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya. <laughs> Eh siguro may sabit tong ano, yung lalaki na kinuha nila sa Pilipinas. Yun nga, nang chicks daw.
Nag-cheat, ewan ko kung nag-cheat.
Oh, nang cheat, nang cheat. Oh, yun nga, nang cheat. Ibig sabihin pag nang cheat, nanda ano yan, nan, nang cheat. Oh, di ba? Cheater. Oh, yun siguro. Ibig sabihin, pag nag-cheater, kapag sinabing cheater, eh may sabit ka. Pero kung single ka lang, wala kang girlfriend, okay lang yun, di ba? Mga kainags, ano? Pero kung may girlfriend ka, may asawa ka, tapos manchichicks ka, o manlalalaki ka, cheater ang tawag doon. So, yun na nga. Bagay, may punto naman siya, piling maging masaya, maikli lang buhay, which is mali. <laughs> Mali naman kasi kung may sabit, di ba? <laughs> Maraming salamat sa nag-message kay Mahal na Reyna, no? Yan, ikwento niya lang daw. Maraming salamat. Kaya, pili nating magasa- maging masaya in a nice way. Sa mabuting paraan po. Hindi sa masama. Yeah. O, ito na. Maraming salamat sa ano ah. Kiss niya ako sa asawa ko maganda. <laughs> Yan. So, lagi nating iisipin mga kainags, ano, na isipin natin, halimbawa, ano ba, tanungin natin yung sarili natin. Ano ba ako, ano ba ako ngayon? 'Di ba? Sabi nga kasi nila, kung ano ka raw ngayon, kung ano ang meron ka ngayon, walang ibang may gawa niyan kundi ang sarili natin, kundi ikaw.
Walang ano, walang hinto yung snow mula kagabi mga kainags, ano? Ay, ito na siya ngayon uli, oh. Grabe. Tapos sa uh, ayon po sa forecast, ha, buong araw ngayong araw na to ay puro snow. Tapos hanggang bukas ay magi-snow. Nako po. Tapos sa susunod na araw ay magi-snow pa rin po. Nako. <laughs> Talaga namang mukhang kakapal ang snow ngayong linggo na to, no? Talagang matindi. Matataas yung forecast ng pagbagsak ng snow ngayong linggo na to. Halos isang linggong babagsak ang snow. At isang linggo rin tayong magpapala ng snow sa harapan at likuran ng ating bahay. At isang linggo rin pong mananakit ang ating mga balikat at balakang <laughs> sa pag-shovel ng snow. Ayan, ganyan po talaga pag Disyembre at winter dito sa Canada, no? Ayan, tapos sa uh, yung kwento nga pala natin kagabi, sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano, walang kung ano man ang nangyayari sa atin ngayon, sa buhay natin, walang ibang may gawa niyan kundi tayo, 'di ba? Halimbawa, pag hindi ako nag-shovel ng snow dito, eh walang mangyayari diyan. Baka may madulas, di ba? Pag may nadulas, pwede tayong mademanda. Yan, di ba? Pero pag sinovel natin ang snow natin, maayos, di ba? Ma, ma, ano, ma, malayo yung mga pangyayaring may madulas. Kung sakaling may madulas man, eh at least ginawa mo yung trabaho mo sa harapan ng bahay mo. Eh kasi hindi biro ang madulas sa snow mga kainags, ano, marami mga nai-injury dyan, especially yung mga matatanda. Ano, halimbawa mga kainags, ano, balik tayo dun sa istorya, maikli lang ang buhay. Piliti, piliin natin maging masaya. O, di ba halimbawa, eh, yung iba, di ba, yung iba nga, fifty years old pa lang, fifty-five years old pa lang, bayad na nila yung bahay nila, di ba? O di ba? Kumbaga pagkatapos nila magbayad ng bahay nila, pa-easy-easy na lang sila. O syempre, kaya sila pa-easy-easy, eh ginawa nila yung dapat nilang gawin. Pinaghandaan nila yung future nila. Kasi hindi habang panahon ay malakas tayo mga kainags, hindi habang panahon ay magiging masipag tayo. Kasi ang katawan natin ay humihina yan. Di ba mga kainags, ano? Kaya yun. Kaya habang malakas, samantalahin, uh, maikli lang ang buhay. Mga mas maganda, fifty years old, pag nabayaran na yung bahay, pasarap na lang sa buhay, no? <laughs> O di ba? Pa-easy-easy na lang. O ngayon, tatanungin nyo, bakit pa-easy-easy na lang yung mga fifty years old, fifty-five years old, nabayad na yung bahay nila? Eh kasi sila ang may gawa nun. Yun yung ginusto nila. Yun yung gusto nila. Yun yung ginawa nila before, bago dumating yung edad nila sa fifty years old. Sana all, ano? Pag fifty years old, eh, Bayad na yung bahay. Tapos pa-easy-easy na lang, paikot-ikot na lang. Yung bang hindi mo na kailangan mag-overtime na mag-overtime, magtrabaho na magtrabaho, ano? Para lang may pambayad ng mga tustusin sa bahay at mga bills, di ba? Napakasarap nung pakuya-kuyakoy na lang. Yung ini-enjoy na lang natin yung buhay natin pag mga fifty years old, fifty-five years old, no? Sarap nung ganun. Kaya sa mga kabataan, habang bata pa kayo, habang maaga pa, paghandaan nyo na yung pagdating ng fifty years old nyo or fifty years old ninyo. Para pasarap na lang kasi maikli nga lang ang buhay, piliin natin maging masaya. 'Di ba? Hindi habang buhay, puro tayo trabaho. 'Di ba mga kinis, no? Pero sabi nga nung iba, eh paano pag lumaki kang mahirap, salat sa kabuhayan? Eh sabi naman nung iba, hindi hadlang ang pagiging mahirap. Habang bata ka pa, gumawa ka na ng paraan, diskarteng mabuti, diskarteng mabuting paraan. Kasasamahan natin ang dasal. So yun lang mga kainags, ano, natapos na po yung sermon ko. Ako po yung nilalamig na rito, giniginaw na ako at mamaya-maya po lang konti magpapala na naman ako ng snow. At mananakit na naman ang aking uh, balakang at ang ating balikat. <laughs> Tama po kayo, nagre-reklamo na po ako <laughs> sa, sa pag-shovel ng snow. So hanggang dito lang po yung bu- uh, buhay. <laughs> Hanggang dito lang po yung vlog ko, no? At maraming maraming salamat po. Maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya in a nice way, sa mabuting paraan. Hanggang sa muli po.